Okay, ayan, magandang araw, uh, magandang umaga, magandang hapon. Uh, nasa man po kayong panig sa mundo. So ito pong video na to ay i-share ko sa inyo yung latest update sa pagkuha ng O E C Balik Manggagawa. So as of now, May uh, eighteen, twenty twenty-two. So para mabigyang linaw na rin po yung mga questions doon sa una kong ginawang video. Okay? So may mga tanong kasi doon na hindi daw gumagana yung bagong link, uh, which is yung uh, or yung bagong platform na ginagamit ng P O E A ngayon, which is, which is yung uh, online processing dot d m w dot gov dot p h. Okay? Sa video pong ito, uh, bibigyan ko ng kasagutan ng inyong mga tanong at uh, mag-share na rin po ako ng mga konting tips sa pagkuha ng O E C uh, Balik Manggagawa. So okay. So ayan mga kababayan, uh, simula na po tayo, mag-start na tayo.
Ayan, proceed na po tayo. So, balik ko lang. So, ayan po ang ita-type natin, online services dot d m w dot gov dot p h. Tapos, i-click po natin yung e-registration. So, okay. So, reminders lang po. Uh, iwasan po natin madoble ang account na magawa natin kasi maaabala po tayo. So, matitrace din po ng sa counter yan. Pagdating nyo sa P O E A kung dalawang account yung nagawa nyo. So, iwasan po natin. So, i-recover na lang po natin kasi madoble pa yung account. Okay. So, let's go. Click natin yung let's go. Okay. Then, type natin yung ating uh, email. Okay. Then, next, yung ating password. So, yan. Nag-login na lang po ako since naka-register na rin po ako. So, kung kayo po ay hindi pa naka-register, click nyo lang po yung register and i-enter nyo po yung mga information na kailangan. So, for example, kaya nakalimutan nyo naman po yung uh, password or yan, password, uh, account recovery. So, yun yung mga madalas na problema ng mga kababayan natin, nakakalimutan yung password. Okay? Sa account recovery, make sure lang po na ang ating gagamitin sa paggawa ng account, pag-register ay yung ating pong active uh, email or Gmail account. So, para po uh, ma-send po agad sa atin yung O T P or para ma-receive natin. So, kung hindi nyo man po makita sa inbox yung O T P, kasi meron ako man nakitang comment na ganito, hindi nila makita sa inbox yung O T P, i-check po natin sa spam. So, minsan kasi hindi na, especially pag mga new message, hindi nakikita sa inbox, check lang po natin sa spam, nandoon po yun. Okay? Basta active po yung Gmail natin. Okay? So, start at proceed na tayo.
Okay, for example, ganito po. Kapapalit ko lang na ito ng password ko eh. Uh, hindi po siya ma-login. So, so pakita ko na rin sa inyo yung sa account recovery. So, since hindi ko ma, hindi ako makalogin using my password, i-account recovery natin. Okay, account recovery. So, ang kailangan lang po dyan, yung gamit yung email. Hindi ko alam kung ano nangyayari sa system, pero yan. Sige, pakita ko na rin sa inyo kung paano. So, next natin. Yan yung gamit kong active account. So, palalagay lang po yung pangalan, middle name, and yung surname. So, next natin. Uh, ito sa nakalagay dyan, are you sure to, are you sure you want to reset and resend the temporary password for your account? Yes lang po natin. Okay, ito po yung temporary password. Copy lang natin yan. Tapos balik na tayo sa home. Login po ulit tayo. Type po ulit natin yan yung email natin. Okay. Next. Yung password po na ating nasinend sa email. So, yan. Pag active po yung account nyo, yung Gmail nyo, madali po naman agad isi-send yung, yung uh, O T P, o yung one, o one-time password. Okay. Login na natin. So, yan. Uh, ilagay lang natin yung gusto nating password. Yan. Okay. Okay. So, ayan. Nakapag-change password na po tayo. So, ganun lang kasimple. Uh, kung sa pag, uh, recover ng account. So, ayan. Okay. So, kung hindi tayo nakapag-attach ng profile picture, okay lang po. So, nakapag-attach po ako ng passport ko dito. So, ayan, loading lang. Okay. So, ayan. Uh, mga important reminders. So, ayan. Make sure that all information are correct and true because all your data here will be saved on your contract upon processing. Do not attempt to create new account. Ito yung sinasabi ko kanina na huwag kayong magagawa, attempt ng bagong account or gumawa. It will affect your record history and will hold you up, hold you up on your contract processing. So ito, maabala talaga yan. So kung meron kayong account dati, kung hindi nyo talaga maalala yung password, uh, i-try natin sa recover, sa recovery.
So, in case of incorrect input on your name, birth date, and email address, file a ticket using the help desk system. So, ito yung nangyari sa akin. Since mali din yung, kasi doon kami nagpa, uh, tinuro sa, sa ano eh, internet shop, hindi ko napansin na mali yung birth date na nilagay sa akin. So, buti na lang, chinek na isa-isa doon sa P O E A. Okay. So, laking pasalamat ko talaga kasi malaking abala yung pagkakataon. Okay. So, ayan, apply now. And, so, announcement. Ito yung sa mga gusto mag-apply. So, balik tayo. Okay. So, dito tayo sa Balik Manggagawa. Ayan, Balik Manggagawa. So, ayan, uh, ito yung initial assessment. Passport data is available. Beneficiary data is available. Yan. Ito po yung mga in-update ko. So, since wala akong picture. So, sa, basta kung ano yung mga in-update nyo dyan, yan yung makikita dyan, mag, uh, makikita, makikita nyo dyan. Okay? Pwede naman na kahit wala na yung uh, profile pic or picture doon. Kasi makakapag-proceed, makakapag-proceed pa rin po naman tayo. Tulad ko, wala naman akong profile picture doon. So, nakakuha naman ako ng O E C. Okay? Ang mahalaga dyan yung beneficiary data. Okay? Na ma-update natin. Next. So, ayan. Since nakakuha na ako ng O E C, so ito na po yung mag-a-appear sa mag-a-appear sa Balik Manggagawa natin. So, kung hindi pa po kayo nakakapag-acquire ng O E C, ang makikita nyo po dyan is yung mga requirements or yung schedule ng appointment nyo sa mga gagawa pa lang po ng appointment. Okay? Sa mga nasa Saudi naka-assign or sa Middle East or sa Saudi, please bring your ikama, naka ano na mo yan, residence cards, kasi sa atin wala sa ating I D sa mga company. Okay. So ayan, check nyo lang po yung details. Yan, check nyo lang. And ito, uh, special ano to dito. Dito natin malalaman kung, kung tama itong lahat ng details dito. Pag kayo po ay nag-appointment, uh, automatically, yan, makikita nyo, kung same pa rin po ha, yung same pa rin yung company na babalikan nyo, automatic dyan, may lalabas na, ayan, ito kasi nangyari sa akin. Nung na-correct na yung aking information, ito. Kung same company pa rin po ang babalikan nyo sa parehong bansa, ayan po, exempted na po kayo sa processing fee. Ayan. Okay. So, make sure lang Na tama yung details. Okay? So, kung exempted na po kayo, uh, hindi ko lang sigurado kung hindi na kailangan pumila. Kasi, yan, ako kasi pumila ako eh. Doon ko nalaman na sa counter. So, hindi ako sure sa uh, information na yun na hindi na kailangan pumila. Mas maganda pa rin kung pumunta tayo doon. At least alam natin itong process na to para hindi na tayo gumastos. Kasi pupunta, especially sa mga kukuha ng uh, O E C sa Manila. So, ang assessment kasi sa amin, two days before yung flight, pinabalik kami. Kasi priority daw po yung mga uh, malapit na yung flight. Okay, two days na lang yung flight nila. So, yun. Kaya dalawang beses akong bumalik. So, pangalawang balik ko yun. Oh. Medyo nakakasama lang din ang loob <laughs> kasi exempted naman pala ako, pabalik-balik pa ako. Okay? Pero okay lang. At least alam na natin ngayon. I-share ko na lang sa inyo. So, ayan. Share ko na rin po. Uh, huwag kayo magpapaprint doon malapit sa may uh, yung mga printing ano doon. Kasi twenty, twenty each uh, per copy ang singil nila. So, nagulat ako. Tatlong copy lang, sixty pesos na. <laughs> Okay. So, wag na tayo, wag natin i-attempt na pa-print doon. Kung meron mong, kung meron pong malapit na printing <clears throat> sa inyo, sa bahay nyo, doon na lang po kayo magpa-print. Or kung meron kayong printer sa bahay nyo, sa bahay nyo lang po kayo mag-print. Madali lang naman yan. Okay. So, mag- mag-print po kayo at least two copies lang kasi isa lang naman kukunin sa airport. Isang copy lang naman kukunin. At least meron kayo isang kopya. Yung kasama ko nga, ang kasabayan ko, isang, isang, isa lang yung print niya, tapos pinicture niya na yung, yung isa pa niyang copy. Okay? So, just to make sure lang, make it two. Okay? So, yun lang po mga kabayan. So, sana matulungan ko kayo, natulungan ko kayo sa video na to. At uh, yan, i-share nyo na rin po yung video na to para maraming matulungan. So, yan, uh, latest update na po.
Ayan mga kabayan, sana ay nakatulong po sa inyo yung uh, shinare kong video. At kung nagustuhan nyo po at uh, sa tingin nyo ito ay makakatulong sa ating mga kababayan, i-share po natin to sa ating mga kakilala. So para matulungan po natin sila at hindi na po sila magaya sa naranasan namin na yun, oras, sayang ang oras, sayang ang pera. Okay, share nyo po yung video at uh, kung gusto nyo po mag-subscribe at uh, matulungan ang aking YouTube channel, paki-subscribe na rin po. Okay, maraming salamat po and uh, God bless po sa ating lahat. Mag-iingat po lagi tayo. Bye-bye. Thank you.